Ayun po mga kapatid, at mag-ano tayo ng i-ritual natin ngayon. Ayan. Uh, isasalansa natin sa ating kandila at i-demo ko mamaya yung ritual na ito. At ngayon ay November uh, November one ngayon, araw ng mga patay, at magre-ritual tayo. Ayan. Isabay na natin ang lahat ng nagpa-ritual. Ayan. Yan po, magsasagawa po tayo ng ritual ngayon dahil uh, maliwanag po ang buwan at tinuon natin sa araw ng mga patay. Lahat naman ng tradisyon ng mga taong uh, ano, tuwing November one ay talagang nagsisindi talaga sila ng mga kandila para sa mga mahal nila sa buhay at ipinapanalangin nila na sana ay maging okay, okay ang kalagayan nila, mga kapatid. At ilalagay natin yung pampito sa gitna. Yan. Yan mga kapatid yung uh, ritual natin na isasagawa ngayon sa uh, sa Star of the David. Yan na inilagay natin sa malaking pinggan. Yan. Ayan mga kapatid, i-demo ko po. Ayan po mga kapatid yung uh, tinatawag nating Star of the David ritual uh, uh, ritual plates. Yan, yan yung itatawag natin sa Star of the David ritual plates. Uh, ibabahagi ko po sa inyo ang mga symbolic nito.
Ang, ang L L at saka B B, yan po ay sumisimbolo ng lihim na pangalan ng elemento ng hangin. Yan. Ito yung I N R I. Yan yung sumisimbolo sa pangalan na nakalagay sa ibabaw ng krus na ipinako si, uh, si Kristo, ang ating Panginoong Hesus. Yan po ang nakalagay sa, yung I N R I na yan ay nakalagay sa ibabaw ng krus na sumisimbolo ng apat na elemento na apoy, hangin, tubig at lupa. Ang Sator naman ay makapangyarihan po ang Sator. Mga kapatid, dalawa po ang klaseng ritual na ito. Merong mabuti, merong masama na ritual. Depende sa patungkol ninyo. Pag ganito yung ritual ninyo mga kapatid, ay asahan ninyong mabuti mga kapatid. Mabuti yung uh, pagre-ritual ng inyong isasagawa. Dito kayo babase sa, sa star mga kapatid ng Sator. Pag yan po, ang star na yan ay ginamit ninyo sa ganyang uh, postura, yan po ay uh, kanan po ang ritual niyan. Pero pag yan ay uh, binaliktad ninyo, binaliktad ninyo na pag ganyan, yan po ay kaliwa dahil naka, naka, uh, nakaharap sa baba yung tulis ng isang bituin. Yan po ay kaliwa po ang pagritual na ganyan. Yan po ang ginagawa ng mga uh, nasa tao po na magre-ritual kung paano nila isasagawa. Yan. Ito ang sumisimbolo naman ng sumisimbolo sa araw at saka buwan. Yan yung ritual at isisindihan natin mamaya sa uh, seven P M yung ating ritual na isasagawa ngayong November one, mga kapatid. Yan po. May mga patungkol po yan ang pagsasagawa ng ritual, may mga dasal po yan. Kailangan po tatawagin po ninyo yung panawag ng Sator sa apat na sulok ng mundo, tapos magpapatungkol po kayo. Nasa sa inyo na yon kung mabuti ang inyong papatungkol, kung masama. Nasa tao po ang pagsasagawa ng ritual. Yan. Yan po mga kapatid, at tayo magbabalik maya-maya. Yan po mga kapatid, uh, may buwan po ngayon at sakto November one ay magre-ritual tayo. Yan. Doon tayo magre-ritual mga kapatid. Doon.
At dito tayo magsisindi, sisindihan natin. Kailangan uh, ang pagtapat ng kandilang ito mga kapatid ay nasa silangan. Yan. Yung sator mga kapatid, nasa silangan po ang tamang pag-ano niyan. Kung saang mga espiritu, mga mabubuti ang inyong tatawagin. Unang-una ay sisindihan po ninyo yung sa yan. Yan, iba't ibang kandila yung ating sisindihan mga kapatid. Nasira yung yung lighter sa sobrang init. Yan. Tsaka susunod natin yung yan ang pagsasagawa mga kapatid hanggang sa maubos. Yan po ang pagsasagawa ng ritual. Tignan ninyo yung mga usok. Yan. Yan po ang ritual na aking isa nagawa ay ang ritual ng Star of the David na merong tetragrammaton. Yan. Ang panawag po dyan mga kapatid ay Sator Aripotenet Opera Rutas, Adunadam Tadaksak, Mitbak Rex Christum Deum in Deum Meum, Abaam Abalia Bis Abieste. Yan po ang panawag niyan. Tapos papatungkulan ninyo. Yan. Yan, tignan ninyo yung hangin. Talagang pag ano talaga ay ibig sabihin niyan pag ano ay kumakasi po ang ating panawag. Yan. Siyempre kayo na rin po magpapatungkol o tinatawag ninyo ang lahat ng inyong mga mahal sa buhay, gato ganyan. Yan. Upang ipagdiwang. Yan. Yan mga kapatid. Napakaganda.
Ah, tingnan ninyo. Ah, <laughs> hmm. Hihina. Lalapitan ng ano. Ayan. Hintayin natin na maubos, mga kapatid. Yayakapin natin yung usok, mga kapatid. Pagyakap natin yan, lalakas yan. Yan. Pero pag humina yan, mga kapatid, yayakapin natin. Yan. Pamumuhay na magkaroon ng swerte at pagpapala. Yan. Lahat po ng mga nagpagawa sa akin ng ritual ay may, may sakatuparan. Yan. Yan po yung mga usok na yan ay natatanggal po yung mga negative energy dyan, mga kapatid. O lahat ng mga kamalasan, lahat ng mga uh, negative energy. Yan, sa bahay man ninyo, sa inyong katawan, sa spiritual, physical. Yan. Ayan, dito na lang natin itinapos sa, lo- sa loob ng bahay dahil uh, malakas ang hangin sa labas. Papatay-patay yung uh, kandila. Yan, kaya nga dapat ang ano niyan ay dire-diretso ang ritual, kaso malakas ang hangin. Yan, sa panawag kanina. Ayan po.